Ano sabi?
Ayan. Madaan tayo. And good morning, mga mama. Kami sa ano, sa clinic. At ipapacheck ko yung likuran ko. Kahapon kasi nung sa trabaho, parang tumunog yung putok sa likod ng pagkaka,
Saan bumubulong?
pagkakabuhat ko ng ano, ng, ng meat, meat box. Parang tumunog yung likuran ko. Buti nga kahit pa na-survive ko yung eight hours sa trabaho kahapon. Di na kasi din ako umuwi. Nilalayan ko na lang din yung sarili ko sa pagbubuhat at syempre yung mga kaibigan natin sa trabaho is kailangan talaga ng empleyado kahapon at medyo may mga absences kagabi. So kailangan nila ng manpower. So ako naman, di bali nang hindi ko masyadong binilisan, alalay lang ako. Dahil yung likod ko nga, inano ko. First time yun ang pagkakabuhat ko ng ano, para tumunog lang siya. So ngayon medyo sakto lang naman, hindi naman siya masakit. Papa-x-ray ko lang. Titingnan ko lang kung ano nangyari dito. Titingnan natin kung may makikita na sa x-ray. Hopefully wala. Punta tayo sa ano ngayon, sa clinic dito sa may Confederation Mall. Sa may likuran nun. Para at least pagpasok natin kung ano yung i-, ano, i-advise nung, nung doktor, yun ang ano natin, susundin natin. Sige mga mama, I'll be back. Mga kamamaw, ano, ah, ah, nagpa-register, nagpa-register namin ni Bless, nandun na kami. Medyo maraming pila, mahaba. Siguro mga pang ano pa kami, pang thirteen, pang fourteen pa kami dalawa ni Bless. So hintayin namin yung tawagin pangalan namin and then check up na kami. Nawa sana yung likod ko yung maayos naman, tsaka si Bless eh. Si Bless pala hindi ko nabanggit, si Bless natatrangkaso si Bless eh. So hindi rin, hindi siya nakapasok ngayon. So chine-check up na lang natin para at least alam na natin na masolusyon na agad, mabigyan ng gamot yung bata. Eh, yung sa likod ko lang din yung iniisip ko na sana eh, walang mangyaring masama dito sa likod ko. Hindi naman siya totally masakit, pero syempre inaano ko lang na yung pag yumuyuko ako ngayon, medyo ano siya, nagtitrigger ng konti. So malalaman natin kung kailangan natin ng Ano lang tayo, yung light duty lang tayo pagpasok or kasi mas gugustuhin ko pa rin talaga yung normal na trabaho natin kasi medyo naiinip din si Kamamaw pag gano'n ang style ng trabaho na mabibigay sa atin. Pero syempre for the safety ng ating pangatawan, sundin na lang natin yung uh, ipapayo ng doktor. First time nangyari sa akin to na gano'n ang nangyari. Hopefully, sana walang masamang mangyari kay Kamamaw sa likod niya. Sana maganda yung result ng, ng x-ray mamaya sabihin natin. Ah, sige mama, pasok muna ako at medyo malamig sa labas. So ayan mga kamamaw, dinala ko yung paperworks dun sa dito sa trabaho ko. Tapos binigyan niya ako ng W C B form. Ipifill up ko to. Kasi nagkataon mga kamamaw, pwede naman akong magtrabaho pero light duties lang. Nakalagay dun sa sa ano ko, dun sa binigay ng doktor na ano, parang within ano, in seven days bawal akong magbuhat. May mga nakalagay dun na bawal akong umakyat ng hagdan, mga ganun ba. Totally na mga kamama, nakakagalaw naman ako kahit paano nang maayos. Hindi lang talaga ako, binawal lang talaga muna ng doktor na magbuhat talaga ako. So Sunday, babalik pa rin naman ako sa trabaho. Ngayon lang ako hindi nila pinapasok dahil holiday nga daw, wala siya, walang ano, walang light duties ng holiday. So ngayon ipapasa yun, pinasa ko na yung papel by Monday, pag-usapan nila yung, yung sa binigay kong papel. Sila na mag-aasikaso nun. Tapos itong form na to, babalik ko yun sa, sa Sunday. Babalik ko sa Sunday dahil yan yung ano, yung mga naka-highlighted. Sulatan natin. So ayan, ngayon si Kamamaw ay pahinga. Kasama ko pa nga si Missus Duman. Duman kami dito sa trabaho. At si Blessy hinatid na muna namin at dinala namin lahat ng mga napamili kanina namin kanina. Ay may gamot na rin binigay sa akin na twice a day. Ano yung nakalagay dun sa gamot? Pwede mo silipin. Kung ano pangalan ng ano?
Ah, isang beses lang naman.
Yung twice a day siya. Anong pangalan ng gamot? Pinapainom niya sa akin. Parang ano yun? Ah, tag ito. Yung may tawag doon?
Naproxen.
Naproxen pang ano, pain, pain, ay pain reliever ayun yung binigay sa akin.
Reliever. Naproxen lang naman.
Pinauwi na kami sa holiday.
Parang
Hindi na sayang holiday. Tsaka syempre, alam mo naman mga kamamaw na mga anak na si Missus, kailangan ni Missus ng katulong. Uh, awa ng Diyos naman yun pala, sinabi din sa x-ray na normal naman daw yung likuran ko. Wala namang nangyari, wala namang problema doon sa x-ray ko. Kaya papasalamat pa rin tayo at walang nangyaring maano, masama sa likuran ko at kailangan lang talaga ng konting pahinga. Yun. Pero Sunday, sabi ko sa inyo kanina, babalik pa rin naman tayo pero light duties tayo until Wednesday. Yun.
Nakakaano, kinabahan din ako mga kamamaw nung pagkakabuhat natin ng karne na yun na. Usual naman mga kamamaw, yung pag, pag nagbubuhat ako, lalo pag mabibigat mga kamamaw, talagang umuupo ako. Yung puwersa ng pagbuhat ko is lagi galing sa tuhod. Hindi siya yung parang dudukwang lang ako tapos dadamputin ko, hindi. Nagbebental, binibend ko talaga. Dahil nga mga kamamaw, hindi naman tayo bata. Para masasabi mong malakas ka pagbubuhat ka ng gano'n na mga alanganin na gano'n, kahit siguro bata mapipilayan. Pag mali yung buhat mo talaga ng ano, buhat mo ng mabigat, dapat nasa tamang ano ka. Tsaka syempre dapat talaga nagwa-warm up ka. Mina-warm up mo yung katawan mo bago ka magsimula sa trabaho. Alam mo naman yung trabaho natin mabigat. Hindi naman kaga, hindi naman magaan ang binubuhat natin dahil yung mga karneng binuhat ko kahapon ay nasa twenty kilos pataas yun. Yung parang mga ma-, ano yun ang binuhat ko eh, parang marinated na manok yun eh. Yun. Araw-araw naman natin nabubuhat yun dahil lahat naman ng niloload natin eh, laging may ganung karne. Nagkataon lang siguro na hindi natin masabi na kulang pa siguro yung pagkakabend ng binti ko nung binuhat ko siya. Pero syempre, uh, ano na lang din, lesson learned na lang din sa akin mga kamamaw na doble ingat dahil wala naman take to mga kamamaw pag napilayan ka. So ngayon, pauwi na kami at itong kasama kong buntis ay gutom na gutom na. So gusto nang kumain. Hmm. Yan. Sige mga kamamaw, magdadrive muna ako, medyo ano eh, travel. Rush hour. Yan mga kamamaw, inabot pa ng tren. Sobrang traffic. Sobrang traffic. Rush hour na rush hour. Yan mga kamamaw. Yan natin camera. Yan, paalala lang din sa mga nagtatrabaho na, lalo yung mga mabibigat na trabaho. Ingat-ingat na lang mga kamamaw sa pagbubuhat nang hindi kayo magaya sa akin. Yan, mahirap din mga kamamaw pag nagkakaedad ka. Tapos bigla ka pa magkakaganon. Ay, awa ng Diyos talaga, wala namang mas, wala namang nakita ang ano dun sa ano ko. Pahinga lang, pahinga lang ang ano. Buti sakto, bukas day off tayo, tsaka sa Sabado, mapapahinga natin sa bahay. So, may ilang araw ba tayo? Four days tayong mag, ano, magla-light duties. Siguro naman sapat na yung kahit paano para makabalik ulit tayo sa trabaho. Siyempre, alam mo naman yung mga kasama natin sa gabi, mga tropa natin yan na si Kamamaw hindi naman, hindi naman ugali ni Kamamaw na parang nambabaliwala nung ginagawa mo sa trabaho. Siyempre, concern ka sa mga yan, lalo na yung sa mga supervisor natin, lalo yung mga pinin supervisor natin na na talagang ginagawa nila yung best nila para matapos yung shift ng maayos. Ayan. Kumbaga tulong mo na lang din yung kahit pa paano yung makapasok ka at makadagdag bilang ka sa Makakata- matatapos ng mga trailer sa araw-araw, malaking bagay na sa kanila yun yun. Kaya kahit paano sana makabalik din tayo ng, ng Thursday, makapagsimula na ulit tayo makapag-loading. Yan. Kasi ngayon busy ngayon mga kamama, lalo pag summertime. Ang ano rin ng summertime, puro overtime din yan. So magandang bagay na rin yun kahit paano may extra tayong dagdag pang grocery dahil si Missus ay naka-live na ngayon. So tayo muna ngayon ang nakakota sa mga mga bills natin kahit paano. Malaking bagay din kung makakapag-overtime ka din. At the same time, uh, na-enjoy mo yung trabaho mo, nakasama mo yung mga Pilipino sa sa Co-op Warehouse yan. Naku, grabe yung traffic. Minsan fifteen minutes yan mga kamamaw.
Haba ng tren na yan, Diyos ko Lord.
Mm. Yan. Tsaka ang tagal pala namin mga kamamaw, hindi ko pa nakwento. Ang tagal namin sa nagpa-check up kami. Kasi miss ko nga nainip na. Nagpunta kami doon alas dose. Natapos kami four, four.
Mas four, four thirty.
four thirty, ayan. So si Bless, sinatid na nga namin sa bahay para makapagpahinga na. Ganun katagal. Tsaka ang daming tao. Daming tao doon sa clinic. Pero syempre, ano naman sila, accommodating naman sila, tsaka mababait din naman. At the same time, nagamit din namin yung health card namin na wala kaming binayaran. Magkano lang binayaran sa gamot?
Four dollars.
Ayun, four dollars. Kumbaga, na, na ano rin, na tag dito.
Charge lang yun.
Yung sa benefits natin, no, na ano siya nagamit din namin. So, isipin mo, four dollars, tapos libre na yung check-up, tapos na x-ray pa kami, na x-ray nga ako, di ba?
Full ano yun, full cover.
Isipin mo. Kaya malaking bagay din yung kumbaga yung benefits na naibibigay ng Canada sa mga taong nandito. Kumbaga, although sabihin natin matagal, talagang matagal talagang pila dahil libre nga eh.
Libre eh. Ang dami kasi nila.
Mag-expect ka ba na ipapriority? Kasi syempre, sa hospital, ang pinapriority yung mga bata, yung matatanda, tsaka yung mga emergency ano talaga. So tayo naman is saktong ano lang tayo, saktong papacheck up lang tayo kung ano binangyari sa ating kahapon. Kaya ayun, uh, hintay lang tayo ng ano, ng,
Sa dami kasi ng pasyente, ina-occupy nila lahat.
mm,
Kaya ang tagal.
yan.
Ang dami nagpapasukan.
Pero okay na rin kahit paano, wala tayong binayaran ngayon, tsaka ngayon magpapahinga lang talaga si Kamamaw.
Tingin ko tax lang yung ano, yung four dollars na yun. Tax lang din sa ano.
Mm.
Pero biruin mo four dollars lang.
Mm. Kaya malaking bagay din talaga yung mga may benefits lalo sa trabaho mo.
Aray.
Meron ka pala dun sa bahay na ano, nilalagay sa likod? Back support, meron ka bang... Ay, meron palang back support na, no?
Ay, ikaw ang meron nun.
Meron ako nun. Yun na lang, susuot ko na lang pag ano, pag magtatrabaho tayo ngayon.
Ay, namin.
Para medyo nakaalalay sa likod natin pag nagsimula ulit tayo mag-loading.
Diyos ko, Lord, dyan.
Yun, kain tayo mga kamamaw. Yan o. Gawa ko ng <clears throat> noodles, itlog, tsaka chicharon. Bumili rin kami ng ano, menudo. Nabi, may binili rin bangus si Missus Kala namin tilapia, eh, liit eh. <clears throat> So ayan, ito na yung kainan namin. Umagahan, hapunan, tanghalian, hapunan. Para makainom na tayo ng gamot natin. Bilis ng oras, biruin mo, tapos na agad yung araw ng Thursday. Pagkagising namin, nagpa-check up kami. Tsaka pag-uwi, wala, tapos na agad. Oh, gabi na. Masarap ito mga chicharon. Sarap. Yan. Tikman nga natin itong menudo. <clears throat> Saan natin binili ito? Caesars ba? Ayan, shoutout dun sa Caesars. Yun yung isa sa pinakamatagal na Filipino restaurant dito sa ano, sa Saskatoon. Ayan. Sarap. Yung style niya, ano, medyo matamis. Medyo matamis. Ayan. Hmm. Ayan. Pahinga lang muna si Kamamaw. At si Kamamaw ay may mild injury. Itong mga makukulit na sa baba. Hmm. Ay, shoutout pala kay ano, kay, kay Emmanuel Orisa. Okay, nag-send ulit siya ng mga picture ni Hanabi. Di na nila pina-aircraft si Hanabi. Ngayon, ang haba ng tenga ng Hanabi parang si ano, parang mami niya. Yung iba wala pa akong update eh. Kakamustahin natin yung mga alaga natin. Kaya pala nagpapasalamat din ako dun sa ano, <clears throat> yung video ginawa namin ni Missus Yung, yung ano, ano ba yung mga dapat, ano ba yung dapat bilhin, yung bago o yung pre-owned na o luma, bago o pre-owned na sasakyan. Yun ang ganda ng, ang ganda, ang taas ng views niya, nasa almost two thousand na rin. Kaya nagpapasalamat ako sa mga nanonood. Tsaka yung mga pahabol na ng mga nagko-comment. Kaya salamat po.
Yan. Kaya naman ako mga mamaw.
One day later.
Yan mga kamamaw, may pinikap lang tayong ano. Ah, uh, taho. Yan. Pakita natin. Endorse natin to ano yan. Taho. twenty dollars yan mga kamamaw, laki ng timba. Oh. Yan. Taho Y X E. Proudly Pinoy. Ayan. Yan. Sa mga gustong magtaho, bumili lang kayo kay Mark Zuniga. Yan, message nyo na si Mark Zuniga. Ayan, nakabukod na yung sago, tsaka yung sarsa. Yan, mukhang, ano, mukhang panalo mga kamamaw. Tsaka marami. Yan, shoutout dun sa mag-asawa kay Mark Zuniga, tsaka sa misis niya. Yan, sa mga gustong bumili ng taho dito sa Saskatoon, na message niya na si Mark Zuniga. Yan mga kamamaw, lumipas ang ilang araw bago ko na ituloy itong vlog natin dahil nung mga nakarang araw is nagpahinga lang muna ako. Pasensya niyo na po mga kamamaw at naging to be continue ang vlog natin ngayon. Yan. Nung pag-inom ko kasi ng gamot nung time na nagpa-check up tayo, nakakatulog ako mag magdamag. Yan, na, na ano yung katawan ni Kamamaw. So ngayon ginagawa natin is talagang iwas lang muna sa lahat ng mga bagay na in-advise ng doktor para kahit paano yung recovery is hindi na uli mag ano, hindi na uli mag-trigger yung nangyari nung nakaraan. Yan, syempre hindi naman tayo bumabata. Tumatanda tayo mga kamamaw, kaya dapat ingatan din natin yung katawan natin. So ngayon maganda na yung panahon eh. Yan. Nung nakarang araw, nag-snow pa. Pero ngayon natunaw na at ngayon ay negative three na lang. So hopefully, sana spring na talaga. Di mo rin kasi masisisi na bakit nag-snow pa dahil almost two months tayong hindi nag-snow dito sa Saskatoon. So na-delay ang winter. So ngayon pwede ring malate ang spring. Yan. Pero kahit pa paano naman, hindi na siya yung kalakasan talaga. Ano na lang, tamang, kumbaga ba sa ulan, eh, ambon na lang ng snow ang lumalabas. So ngayon kailangan natin ng, kailangan na lang magpatuyo ng paligid. Kaya hindi ko rin pa masyadong iwawak yung mga alaga natin dahil basa pa. Tsaka prone sa bacteria mga kamama pag iwawak mo pa kung saan saan. Yon, tsaka update na rin kay sa tenga ni Chopper since the last time na bumili tayo ng gamot, tuyo na yung tenga ni Chopper, yung sa loob. Magaling na. Makikita mo siyang wala na talagang parang kala mo bungang araw na namumula dun yung tenga niya, wala nang ganun. Ano na siya mga kamamaw? Tuyo na. Nagkaroon na lang sugat sa may gilid. Na, pero tuyo na rin siya. Kumbaga langib na lang yun nandun sa tenga niya. So, so far maganda yung binigay na gamot ng doktor at naagapan natin ng maayos yung sugat ng alaga natin. Tsaka may binili din siyang, may binigay din silang ano, yung gamot na tablet eh, para dun sa paa.
Yan. Dito tayo ngayon sa M O A. Instead na pumunta tayo dun sa tag dito, pumunta tayo dun sa Confederation, dito na ako dumiretso, malapit sa amin eh. Kasi yung bahay ni Mark is malapit dito sa M O A, tapos malapit din sa bahay namin. Kaya dito na lang ako dumiretso para hindi na ako mag-drive ng twenty seconds. Bibili lang naman tayo ng chicken feet ng mga alaga natin, tsaka pag nakata tayo ng chicken heart, tsaka yung chicharong bulaklak. Pero syempre, uh, Black Saturday ngayon, uh, di muna tayo kakain ng karne, ng kahit anong karne, isda lang muna tayo ngayon. Sige mga kamama, pasok muna ako. Ayun mga kamama, nandito tayo sa Mama's Corner, bumili akong ulam. Ayun si ate, pwede naman palang kumain ng karne daw ngayon kasi Saturday naman, Black Saturday. Ayun. Sa, oo.
Black Saturday.
Si Ate Tete, saan ba naka, ano ate yung ano?
Yeah, we're located inside the Market of Asia here in eleventh Street. So you can visit us from Mondays to Saturdays.
Oo.
We're closed Sundays.
Oh, yan. Oh, Sunday, okay. Ayan na, ano niya na sa mga nandito sa Saskatoon. Pag kayo na nakatamaran yung magluto ng ulam, dito lang kayo sa Mama's Corner. Punta lang kayo kay ate. Hanapin niyo lang si Ate Tete, ayan.
And Kuya A.
Ay, si Kuya. Ayan, sige po. Oh, ay si Kuya, yung isa, ay si Kuya naiiya. Ayan, maraming maraming salamat. Ay, mga kamama, uwi na tayo. Ayan, nabili kong chicken feet, oh. Ganyan yung chicken feet na pinapakain natin sa mga alaga natin. Tsaka syempre pala si ano, ay shoutout pala kay Ate Tetet. Ayan. Actually, kinausap ko na siya. Sabi ko kasi ano, kung pwede ko siyang i-vlog minsan. Sabi niya, oh sige, welcome, welcome daw ako anytime. Sabihin ko lang sa kanya. Yun, magandang ano rin yun. Kumbaga, eh, uh, malaking tulong na rin. Matutulungan din natin sa Ate Tetet na kahit paano yung sa business niya, ma mapakita natin sa vlog natin, baka sakaling makatulong at the same time, ma makakwentuhan natin ng konti si Ate Tetet, ano bang ang mga bagay na tag dito, bakit nila napagplanuhang magtayo ng ng ganyan na parang kala mo karinderya ba sa Pilipinas. Ayan. So syempre sa business nila dito sa Pilipino, dito sa mga ano, usually yung mga taong katulad ko minsan nakakatamaran magluto, ayan, may mga ready na silang pagkain. So yun. So maganda makikita natin yung mga specialty nila na ano, kung ano bang menu nila everyday. Ayan, uh, papasyalan natin si Ate Tetet. Ayan, maraming maraming salamat Ate Tetet sa napaka warm welcome nyo kanina sa akin pagbili ko ng ulam. Actually, sabi ko nga sa inyo, hindi dapat ako bibili ng karne. So sabi naman ni Ate Tetet is Black, Black Saturday naman.
Di ko alam pa, Black Saturday ba tawag, pasensya na, medyo na ano tayo. Ah, Black Friday kasi ang alam ko eh. Basta yun na yung Saturday ngayon. Ayan, pasensya na mga kamamaw, at ako talaga mga kamamaw humingi ng pasensya sa inyo. At minsan ay lutang din ang isip ko. So i-correct nyo na lang ako kung mali yung nasabi ko. Ah, ayun. Na pwede naman pala kumain ng, ng karne. So binili kong karne para kahit papaano hindi na magluto si Missus at pahinga na lang din muna dahil alam mo naman si Kamamaw ngayon eh, medyo nire-relax ko ng konti yung likod ko. Gusto ayoko talaga, iniiwasan ko mga kamamaw na ayokong uh, dumating sa point na lumubha pa yung kalagayan ng likod ko dahil syempre tumatanda na tayo mga kamamaw. So ayan, pauwi na tayo mga kamamaw at uh, abangan nyo na lang yung mga susunod na vlog natin mga kamamaw. Pasensya na ako medyo na late. Ang talagang pinriority ko is pinahinga ko lang muna yung katawan ko mga kamamaw, na sana po ay maintindihan nyo kung bakit na late yung vlog ngayon. At na naputol siya na actually two days yun eh. Two days ago ang nangyari bago to na sundan yung kalahati ng vlog natin for today. So hanggang dito na lang ang vlog. Maraming maraming salamat. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.